Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po muli si Miss Mahra Tamondong. Nandito po tayo ngayon live para sa online registration na ginagawa po natin dito sa Tondo, Maynila, na kung saan nakita nyo naman po yung mga kababayan po natin, tuwang-tuwa sila. Sabi ko nga po, kahit paulit-ulit po akong bababa dito, maraming marami pa rin po tayong kailangan tulungan ng mga senior citizen na ako naman po ay nandito para magbigay ng paglilingkod at pagmamahal po na ang bawat Pilipino ay kailangan po magkaisa sa panahon ngayon dahil ito lamang din po ang magbibigay lakas sa atin na ipagpatuloy po ang ating ginagawa. Kaya ako ang wish ko po sa ating mga senior citizen na sana po makita nila ang tunay na pagmamahal dito po sa ating programa, lalo na po sa ating mahal na Presidente Bongbong Marcos, na lahat naman ng pagsisikap at paraan ay ginagawa niya. Katulad po natin na binibigay po natin ang lahat para mabigyan din natin ng inspirasyon yung ibang tao na sila rin po ay tumulong at bumaba. Lalo na nakita nyo ang dami pong mga senior citizen, ang kadalasan walang gamot, walang trabaho at wala pong inaasahan, kundi ito pong mga programa na maibibigay po natin sa kanila. Kaya sana po tangkilikin po natin ang online registration para sa database po ng N C S C, ng National Commission of Senior Citizen, na ito po ang una at umpisa para malaman po ng ating mga senior na sila po ay tunay na mahal ng ating gobyerno. Muli, maraming maraming salamat po at magandang hapon po. Muli, si Mahra Tamondong. Thank you so much!
Hello, magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. Hello po. Hello po. Hi. Hi, magandang magandang tanghali po sa ating mga nanay dyan na tumakbo pa talaga electric fan dahil sa lakas ng hangin. Hello po. Ay, maraming maraming salamat. Hello po. Aba, mano, may tayong blessings. Ayan. Magandang magandang hello. Ay, magrehistro. Aba, ngayon po, napanood nyo yung aking video. Kasi una-una, kaya po talaga namin pinapakita yan. Para kahit paano, magkaroon po kayo ng idea kung para saan po ba itong online registration. At the same time, baka naman mamaya, online ito lang pa lugar namin. Ang hindi nyo po alam, ito po ay nationwide para sa buong Pilipinas ng mga senior citizen. Sa dami po ng mga senior citizen po natin, araw-araw mayroong nagbo-birthday. So araw-araw, welcome to the club of senior citizen. Kaya naman po yung twelve million na senior citizen po natin na kailangan marehistro po at magkaroon ng database para sa National Commission of Senior Citizens. Bakit po? Dahil po ay mga may, mayroong mga kaakibat na programa at benepisyo para sa ating mga senior citizen.
Palakpakan naman natin ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Dahil sa kanya, nangyari po ng lahat ng ito. Dahil unang-una, ang online registration po ay programa ng N C S C para lahat naman po ng mga senior citizen ay magkaroon na ng database at hindi na mahirapan at meron na po kayong permanenteng record. Dahil ito rin po ang magiging basehan ng ating gobyerno para ano po ba yung tulong talaga at gaano ba karami ang mga senior citizen na kailangan po nating tulungan. Aba, syempre, hindi lamang matatapos sa twelve million ang mga senior. Dahil sabi ko nga, araw-araw nadadagdagan po tayo. At lahat naman po tayo ay patungo sa pagiging senior citizen. Siguro marahil, itinatanong po ninyo, bakit ba ginagawa ito ni Miss Mahra Tamondong samantalang hindi pa naman siya senior? Samantalang batang-bata pa siya at fresh na fresh po. Talagang binilda po yung sarili. Actually po, ito po ay ginagawa ko. Nagtataka nga po ako, ba't nila ako tinatanong eh? Unang-una, mayroon po akong mga magulang. Pangalawa, may mga lolo at lola po ako, may mga tiyahin po ako na senior citizen na. At higit sa lahat, dahil ako po ay forty-six years old na, papunta na rin po ako sa pagiging senior citizen. Ano pong ibig sabihin yan? Na kung ano man po ang benepisyo na maitutulong po ng ating gobyerno para sa inyo, yan din po ang matatanggap ko pagdating ng oras na ako po ay naging isang senior citizen. At syempre, gugustuhin din po natin na lahat ng benepisyo ay maibaba po para sa ating mga kababayan. Dahil mayroon ng forty-three billion pesos ang ating mga senior citizen para sa kanilang health insurance. Nang ibig sabihin, lahat po ng senior citizen ay entitled sa five thousand pesos worth of health insurance. Ano po ba itong health insurance? Siyempre, pag sinabi natin insurance, naku, baka kailangan mawala muna ako sa mundo bago magka-insurance. Hindi po. Dahil ito pong health insurance, ito po ay makakamtan ninyo ngayon. Lalo na, nandyan na po ang budget, ililipat na lamang sa N C S C, yung five thousand worth of health insurance, libreng check-up, libreng laboratory, libreng check-up sa mata, sa tenga, dental check-up, check-up sa puso, ultrasound, at syempre libreng mga gamot para sa ating mga senior citizen! Na marapat lamang balikan ng totoong programa sa lahat ng sakripisyo na ibinigay po ninyo para sa ating pamilya. Ako po ba magiging isang Mahra Tamondong kung hindi po inalagaan ng isang senior citizen?
Ako po ba ay makakapunta dito sa harapan kung hindi po pinag-aral ng aking mga magulang? Lahat po ng ito ay ginagawa natin para balikan po natin ang pagmamahal at pagmamalasakit ang mga nakatatanda at higit sa lahat, yung pinagmulan ng ating salinlahi. Yan po ay mga senior citizen. Kaya naman lahat din ng talent, eh nakuha ko na rin po, pwera lamang sa height. <laughs> Dahil syempre, pag Pilipino, hindi naman katangkaran, tamang-tama lamang. Pero yung pagmamahal ko po, ang puso ko po ay mas malaki pa sa akin. Kaya naman hindi po ako nagdalawang isip na tumulong sa National Commission sapagkat ang tungkulin po natin sa lupa ay hindi lamang maghanap buhay, hindi lamang magpayaman, kung hindi yung tungkulin po natin bilang isang anak ng Diyos na kailangan tayo po ay magmahal ng kapwa, magbigay ng paglilingkod. Sabi ko nga po at sinasabi nila na siguro marahil si Mahra Tamondong papasok sa politika. Yan po ang laging sinasabi sa akin. Pero alam po ninyo, sa totoo lamang, ako po ay tumakbo ng huling halalan, pero hindi ko po inisip na hihinto na po ang aking pagtulong dahil hindi po ako nakaupo. Kasi kung ikaw ay isang tunay na tao at isang tunay na Pilipino at nararamdaman mo na kailangan tayo ng bawat isa, siguro hindi na po natin kailangan hintayin pa na tayo ay makaupo o maging isang politiko. Dahil ang totoong taong maglilingkod sa kahit anong oras at panahon, bumabagyo, bumabaha o hindi, mainit o malamig, tayo po ay bababa para tayo po ay makatulong sa ating kapwa. Di po ba? Eh sabi ko nga, pag politiko, hindi naman bumababa. Lalo na pag Pasko at New Year. Siguro fiesta, kasi pwede five hundred lang ang donation. O kaya pabasa pag mahal na araw kasi kape lang ibibigay at saka tinapay. Hindi. Ako naman nagsasabi lang po ng totoo, mahirap magsinungaling. Pero ano pong ibig sabihin nito? Hindi po natin kailangan iasa ang ating kinabukasan para sa mga iilang nakaupo. Kahit na sabihin po natin ginagampanan nila ang kanilang tungkulin, pero sa dami po natin, kailangan tayo po ay sama-sama para mangyari po lahat ng programa. Kailangan ko po kayo, kailangan po natin ang mahal na presidente, kailangan natin ang mga nakaupo, pero higit sa lahat, kailangan po natin ang isa't isa. Lalo na po tayo nandito sa baba. Tayo po ay araw-araw humaharap sa lahat ng problema. Problema sa pagkain, kung saan kukuha ng pamalengke, paano magkakasya yung two hundred pesos pag pupunta sa palengke. Bibili ka ba ng kangkong? Bibili ka ba ng isda? Wala nang bigas. So araw-araw, ito po yung kinahaharap ng ating mga senior citizen. At least man lang, sa kabila po ng lahat ng problema at ating pinagdaraanan, Mayroon pala tayong programa na naghihintay at pwedeng ibigay sa atin ng ating gobyerno. At least kahit paano man lang doon, gumanda po yung pakiramdam natin. Katulad po ng aking mama na talaga namang pupunta pa ng S M sa City Hall. Sasabihin ko, Ma, huwag ka nang pumunta kasi ako na lang po ang magbibigay para sa inyo. Pero ang sabi ni Mama, huwag mong tanggalin sa akin ang karapatan na kunin ko ang benepisyo dahil yan ay nakapangalan. Ano ang pakiramdam ko? Dahil yan ay nakapangalan sa akin, ibig sabihin ako ay buhay pa at kinikilala ng ating gobyerno. Kaya kahit na maliit na halaga, kahit five hundred pesos, wala na pong matitira sa kanya kasi mamamasahe pa siya, kakain pa siya sa Jollibee, Palabok, ng peach mango pie, o order pa ng tinapay sa labas. Pero masaya po yung pakiramdam niya dahil alam niya, kabilang siya sa programa ng ating gobyerno. Di po ba ganun din yung nararamdaman nyo? Na kahit gaano kaliit ang halaga, pero kapag programa na totoo at ibababa, at ito po ay totoong tulong, malaking bagay na po para sa atin. Kaya naman itong ginagawa po natin, hindi lamang ito dahil gusto natin tumakbo sa politika. Alam po ninyo, hindi biro ang pumasok sa politika. Dahil unang-una, kailangan may pera ka. Pangalawa, kailangan malakas ang loob mo. Kasi gumawa ka ng tama, maraming babatikos sa'yo. Magkamali ka, marami ding pupuna sa'yo. Pero anong mahalagang maiiwan po sa inyo? Ang puso mo at ang kaisipan mo na ang paglilingkod ay para sa tao at ito ay ginagawa natin para sa ating Panginoon. Kaya palakpakan po natin ang mga senior citizen na tunay na bayani ng ating bayan. Po ninyo sa tagal ng panahon, ay yung speaker ko bumibigay na pati yung boses ko. Pero sabi ko nga, hindi pwedeng bumitaw ang isang Mahra Tamondong na ang ibibigay po natin sa ating mga kababayan ay tunay na pag-asa at tunay na pagkakataon para tayo naman po ay mabigyan din ng daan na magkaroon din ng kaunlaran sa buhay.